Sa 5 taong pagiging bookkeeper ni Cheryl sa isang construction company sa Baguio City, aminado siyang nalilito pa rin ito sa pagbabayad ng buwis.
Yung mga iba't ibang klase ng tax natin, halos nahihirapan din po kami. Parang hindi po kami familiar.
Ganito rin si Sammy na isang taon pa lang na bookkeeper.
Minsan may mga guidelines na hindi na kami aware, parang ganun. So, at least po, hopefully dito po sa seminar ngayon, ma-enlighten lahat.
Pero ang madalas nakakalito at mahaba-habang proseso sa pagbabayad ng buwis, target na mapadali ng BIR. Ito'y sa Ease of Paying Taxes Act o ang Republic Act No. 11976. Dito, gagawing digitalized at sistematiko ang pagbabayad. Para mas maipaunawa ang bagong patakaran ng ahensya, isang roadshow ang isinagawa ngayong araw, August 15, sa Baguio City.
This act is particularly advantageous for micro and small businesses, marking a new chapter in tax compliance and administration for Filipino entrepreneurs. It reduces the complexity and filling out of income tax returns and imposes lower civil penalties, significantly easing the tax burden on smaller enterprises.
Sa ilalim ng Ease of Paying Taxes Act, ang mga taxpayers ay mahati sa apat na kategorya depende sa kanilang gross sales o ang kabuuang kita na walang kaukulang kaltas. Sa ganitong paraan daw, mas mapapabilis ang pagkolekta ng buwis ng BIR at mabawasan ang pagkakaroon ng mga penalties at iba pang problema sa pagproseso nito. Natanggal na rin ng bagong batas ang 500 annual registration fee para sa mga business taxpayers.
We aim to create a more conducive environment for business growth while ensuring the integrity and fairness of our tax system.
Sa ganitong paraan, mas matitiyak na mas malaki pa ang makukuhang buwis na makokolekta na mahalaga sa pagpopondo sa iba't ibang proyekto ng pamahalaan. January 5 ngayong taon nang lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang batas. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.